Personal na dumalo si Budget Secretary Amenah Pangandaman sa pagbubukas ng 3 araw na learning session upang palalimin ang kaalaman ng mga mambabatas at opisyal ng BARMM sa strategic budgeting at public financial management bilang pundasyon ng mahusay na pamamahala. Pinangunahan ng Committee on Accounts ng Bangsamoro Parliament sa pakikipagtulungan sa Asian Institute of Management o AIM ang naturang pagsasanay, isang hakbang na itinuturing na kritikal habang papalapit ang deliberasyon para sa fiscal year 2026 regional budget. Ayon kay Pangandaman, ang budget ay higit pa sa dokumento ng gastos. Ito ay kasangkapan ng reforma at pamumuno. Aniya, mananatiling mahalaga ang BARMM sa pambansang agenda for prosperity at kailangan ng rehiyon ng matibay na sistemang pampinansyal upang makamit ang tunay na inklusibong pag-unlad.
The primary is that maybe the Committee on Accounts, the entire Bangsamoro government should embrace open government partnership. That is, we are advocating for accountability and civic participation, public participation. So, and being transparent. So,
Para naman kay Committee Chair MP Khalid Haji Abdullah, ang pagsasanay ay napapanahon lalo na't layo ng Parliament na maging mas responsable at estratehiko sa paggamit ng pondo ng rehiyon sa gitna ng tuloy-tuloy na transisyon.
At this moment, nasa transition period pa tayo. Kaya maraming kailangan matutunan, kumbaga mag-adjust kasi we need to learn from the best outside Bangsamoro. Kaya we tap the Asian Institute of Management para silang magbigay ng insights, mga lectures nila kasi di hamak na marami silang alam at saklaw sa pagpapatakbo ng gobyerno o kahit aspeto ng gobyerno. Kaya silang kinuha namin na hindi dahil wala kaming alam pero at least madagdagan yung mga karunungan namin sa pamamalakad ng parlamentaryo.